Shout out, shout out nga pala sa mga tropa ko.
Oh no! Overtake na Mister Toy B. Kapit lang kayo guys. Shit. Shit. Tapos. Nalaglag. Why? Cheeky. Come on. Shout out sir. Pangalan? Out, wala ang babatiin? <laughs>
Shout out, shout out nga pala sa mga tropa ko. Sa mga barkada ko, kaban, shout out sa inyo.
Oh, dami natin subscribes dito. Ayan, may sticker sila. Salamat ha. Thank you. Good morning. Yan, okay na sir. Wala nang babatiin ha. Shout out sa mga taga-staff dito sa Pet. Shout out. Yo! What's up? What's up? R C Kings, Sir Ken, Z one thousand Bros. Good morning, Sir Lane. Shout out sir. Good morning guys. Papunta kami ngayon sa Tagaytay and it's another wonderful day. Of course, Z one thousand Bros plus R one, Groceries, and some vloggers. By the way, welcome back to my channel. At sa mga subscribers natin, maraming maraming salamat sa inyo. Nasa six hundred plus na tayo. At sana mapasaya kita sa araw na ito sa panonood ng aking video ay maging maganda ang iyong araw. At kung ikaw ay bago pa sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe. I-hit mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa bago kong video. Let's go!
Greenfield! Green green! By the way guys, kamusta tayo lahat? I hope you are all doing okay. Ah, meron nga pala tayong good news mga ka-ride ride. Um, tayong clothing na pupuntahan, clothing photo shoot. Nasama tayo, kasama natin ang mga sikat na vloggers. Wow! Jowo Motovlog at Boss Vic. Wow! Nakaka-flatter. Nasa naiyahanay tayo sa mga sikat na vlogger, no?
Oh no!
So, gagawan din natin ng vlog yon, yung photoshoot. Okay? At yun nga, marami tayong mamimit na doon. Yun ang first ever photoshoot natin. Pangalan ng clothing line, eh, bagong clothing line. Ito ay new business ng ating Solid Bros na si Adrian. Pangalan ng clothing ni Adriatico. Yes guys, Adriatico. So, shout sa iyo Adrian, Adriatico, at good luck sa iyong business. Tuloy-tuloy lang ang iyong magandang mga ginagawa. <laughs> Ingat ka si Sir Don. Biker Dons. Oh, see? Kaya sabi ko na, maingat oh. Overtake. <laughs> Maingat lang. Pag sinabi bang maingat, di na pwede maging kamote. Whatever. What's up, Nuvali? Overtake na si Sir Toy B. Kapit lang kayo guys. Mga gusto magka Z one thousand, kapit lang kayo. Sama lang kayo sa akin. Ride tayo. Ride, ride, ride. Yeah! Shit. Shit. Tapos. Nalaglag. <laughs> Nalaglag. Shout out sa'yo. Mga banking para ko. May nalaglag. Shit, shit, shit. Damn it, damn it, damn it. Eh, ganun talaga. Importante, hindi tayo yung nalaglag. <laughs> Lapit na tayo sa Tagaytay. Ang lamig na.
Yeah, bitin. Bop! Puputok! Sarap! Okay, we're here in Tagaytay. Bad trip. Malaglag! <laughs> Naputol!
Ay! Alam mo, mali ka. Di sa nilalagyan ko ng tali. Napansin mo kung saan nalaglag?
Hindi. Pero dun sa ano, pag alis natin, nandun pa.
Ako mo pa?
Pag, nandun pa, pagdating natin sa may, ano, wala na. <laughs> Ay, ko, hindi pa rin nakamove on. Siyempre, magkano rin yun? four to five thousand. four to five thousand din yun.
Oh no!
Ay, although hindi yung Outlast, at least hindi itong GoPro seven.
Welcome to R S M, guys. Sir, shout out.
Sir Chris, libre nga tayo dyan.
Yan ni Chris, subscribe.
Yun.
Yo, biyahe ni Chris.
Yeah.
Oh, so, unahin muna natin si Sir.
Ang hirap, parang tupi.
Maraming nangangailangan ngayon, lalo na mga nasanta ng uh, bagyong sunod-sunod, Ulysses, Rolly, et cetera.
Yan o, si Sir Edward. Ninoy. Ninoy. thirty-two.
Kota na sila, pero ito, dapat kumota na rin to, di ba?
Sa Bicol, may pick up rin.
Tama.
Iriga.
Kaya,
Magdadala kami mga bigas dun eh.
God bless you, sir.
in coordination with
Katapusan.
Ayan.
Hindi kami papasukin.
uh, Solid Z one Bros, pa!
Mako-quarantine daw.
Ayos.
On, thank you, thank you.
Ayan, si Sir.
Paano?
Lupit.
Pagbigay na po yan, palang talagang walang sawang nagbibigay na nagbibigay.
Yan.
Iba talaga magbigay yan.
Parang puno na, ayaw na pumasok ha. Maraming balik yan.
Ayan, maraming balik po yan. Tandaan po natin, mas maigi ang nagbibigay kaysa tayo ang nanlilimos.
Maraming balik. Tama.
Oo, okay lang.
Yan, malit na malit na to, hindi na makita.
Ayan.
Para sa mga taong
Yun, oh.
Nangangailangan.
Iyan. Hindi kasya.
Hindi, oh. Ayan.
Ducks.
Mabuhay kayo lahat, mga idol.
Alright. Yan ang Z one thousand Bros Charity Box.
Mga idol, ah, ito pong uh, charity box natin ay makakapaghatid ng kaunting kasiyahan sa ating mga kapwa.
Yan ang yan ang salanta. Mas nangangailangan. Good job, Sir Biker Doms.
Hindi kasama yan.
Papa.
Okay, ito na ang pagkain.
Tentative place.
Yo, kain na na.
Sabaw.